Ayan po, oh. Nagpipilit pong pumasok. Napagsaraduhan po kasi ng pinto. Ayan, oh. Gusto nang puntahan yung anak. Puntahan po natin. Halika na. Baba na dyan, baba na dyan. Halika, bubuksan ko na yung pinto. Baba na, baba na. Ah, halika na. Oo. Ah, gina. Ah, bubuksan ko na. Ah. Baba na dyan, baba na. Saan ka ba tumungtong? Ah, baba na. Ay, mismo sa ano pala. Hmm, pasok na. Kasi layas ka ng layas eh. Oh, may kasama ka pa. Pambihira kayong dalawa. Hmm, punta mo na anak mo doon. Sinusundan ni Snow. Hmm, kaya punta mo na anak mo. Hmm.